Ang lalaki ay umiinom ng sampung liter ng tubig araw-araw. Ngunit hindi siya pumupunta sa banyo. Kahit na may ihi na, tinitiis niya lang. Sa wakas habang nasa tanghalian, hindi siya nagsalita, hanggang dumating ang warden para mag-inspeksyon. Nagkunwari siyang nabulunan, saka sinuka ang kinain. Sobrang naiinis ang warden. Inutusan ng mga bantay na dalhin siya sa clinic. Mabilis na nasuri ng doktor ang problema. Ito ay malamang na dahil sa pangmatagalang pag-inom ng tubig mula sa gripo. Kaya humahantong sa bacterial infection. Sa kasong ito, isang injection ang kailangan sa klinika. Maaaring matagumpay na gumaling. Ngunit siya ay uminom ng labis na tubig at talagang gustong pumunta sa banyo. Siya ay umiiyak dahil gusto na niyang maihi. Walang magawa ang nurse. Wala siyang choice kundi hayaan ang kriminal na naglilinis na dalhin siya doon. Ngunit walang nakakaalam na sa maliit na banyo. Sa katunayan, mayroong isang lihim na daanan na nakatago. Hiniling ng lalaki sa bilanggo na hawakan ang pinto. Umakyat sa toilet, hanapin ang mga tool na nakatago. Walang hirap, matagumpay niyang nabuksan ang cabinet. Ang espasyo sa likod ay sapat lang para madaanan ng isang tao. Ibalik ang mga bagay pagkatapos pumasok, parang walang nangyari. Ang daanan ay humahantong hanggang garahe. Kumuha sila ng isang piraso ng kahoy, naka-install sa ilalim ng transport truck. Pareho silang nakatago sa loob ng board. Dumaan ang sasakyan sa checkpoint. Hindi sila nakita sa salamin. Hintay ang huminto ang truck sa gasolinahan. Saka sila bumaba mula sa kahoy. Hinubad ang disguise at tumalon pababa. Sumakay kotse ng kasama at agad na pinaharurot ang sasakyan. Matagumpay na nakatakas sa kulungan. Ngunit ito pa ang unang hakbang ng kanilang plano. Ang karera sa speedway ay ginanap ayon sa schedule. Nakita ng mga kasabwat sa kulungan sa T V na malapit na ang oras. Tumango ang lalaki sa kanyang kasama. Diretsong tumayo ang lalaki, pumunta sa harap ng mortal na kaaway at ininsulto siya. Ang dalawang panig ay agad na nag-away. Ang buong bilangguan ay nagsimula makisawsaw. Mabilis na pinatunog ng bantay ang alarma. Ito ang unang pagkakataon na nakatagpo ng ganoong kalaking kilusan. Kinuha ng warden ang telepono. Inutos sa mga nasasakupan na harangan ang lahat ng pasukan at labasan. Hindi ito bubuksan sa maikling panahon. Hindi pa alam ng nurse kung ano ang nangyayari. Hamarang na ang gate. Kinuha din ng isa sa mga subordinate ang telepono at naghanda para humingi ng suporta. Pero pinigilan siya ng warden, dahil ito ay seryosong makakaapekto sa pagganap. Gaya ng inaasahan, minamanipula pa rin nila ang maliliit na iniisip ng warden. Ang mga gwardya ng bilangguan ay tinali. Nagpasya ang warden na makipag-ayos sa kanila. Ngunit dahil ayaw makinig ng mga preso, naglagay sila ng soybean paste sa surveillance camera. Pagkatapos ay takpan ang bintana ng plato. Ganap na hindi nakikita ang sitwasyon sa silid. At ang kanilang layunin sa paggawa ng lahat ng ito. Sa katunayan, ito ay para mabigyan ng mas mahabang oras si Joe.
Dahil kailangan niya ng sapat na oras upang makumpleto ang kanyang tunay na plano, nanakawin niya ng lahat ng pera sa vault ng kompetisyon sa karera. Dahil sa dami ng tao sa venue sa araw ng laro, malaking halaga ng cash transactions, ililipat ang pera sa vault na nasa baba, maghintay hanggang sa katapusan ng araw ng laro at pagkatapos ay dadalhin ito ng cash truck. Kahit na ang vault sa basement ay puno ng mga mekanismo at mahirap ma-access. Ngunit dahil si Joe ay may henyong ideya, hindi na kailangang ipasok ito. Maaari walisin ang mga banknote. Gumawa sila ng isang maliit na bomba. Direktang sumabog ang signal base station malapit sa racing track. Naging sanhi ito ng malfunction ng mga card machine ng buong venue. Hindi magamit ang card sa pag-swipe, cash lang ang pwedeng gamitin. Lubhang nadagdagan ang halaga ng pera sa vault. Ang dalawang taong matagumpay na nakatakas sa kulungan. Dumating na sa venue ng karera. Nakabalat kayo bilang tagapaglinis. Direktang ipasok ang pipeline ng transportasyon ng basura. Matagumpay na nakarating sa basement. Pagkatapos makipagkita sa kasama, sinabi ni Joe ang pamamaraan. Lumalabas na gusto niyang direktang sunugin ang pipeline. Pagharang ng pera na direktang dinadala mula sa gitna, sinunod ni Matt ang kanyang kahilingan. Nagdala ng dalawang bleach pen at isang plastic bag ng maaga, at ang kanyang paboritong gummy bear. Nilagay ni Joe ang mga gamit sa plastic, pati na ang dalawang pack ng gummy bears. Nilagyan din ng likido. Matapos ihalo ng pantay-pantay, sinabi niya na ang bomba ay ginawa. Hindi makapaniwala ang dalawang tao sa tabi. Baka daw pinaglalaroan lang sila. Maaari ba talagang sumabog ang bagay na ito? Natigilan naman si Joe. Siya ay nagsilbing zero zero seven agent noon. Walang puwang para magtanong itong dalawa. Nagsulat siya sa dingding ng formula. Sabihin sa kanila kung paano sasabog ang bomba at kung gaano ito kalakas. Natigilan ng dalawa nagtapos ng elementarya. Okay, medyo naiintindihan ko. Ako rin. Habang nagsasalita siya, inilagay ni Joe ang bomba sa kahon. Matapos masiki, direktang ilagay sa pipeline. Gayunpaman, nang ang bomba ay umabot sa tubo, matagal walang pagsabog, nataranto silang tatlo, tumingala upang makita kung ano ang nangyayari doon. Resulta sa susunod na segundo, direktang napabalikwas ang kahon ng bomba. Huwag kang gumalaw. Hindi ako gumalaw kuya. Huwag kang huminga. Hindi ako humihinga kuya. Maingat na inalis. Napatingin si Joe. Pagkabit pala ng bomba, hinigpitan ang plastic bag. Pagkatapos nitong maluwag ngayon, ito ay ganap na walang palya. Pumunta muli sa bibig ng tubo. Ilagay ang bomba. Oo naman, nagdulot ito ng marahas na pagsabog matapos matagumpay na maabot ang vault.
Ang switch ng pipeline ay nasira. Inilabas nila ang malalaking vacuum cleaner na inihanda nila ng maaga. Direktang sipsipin ang tubo. Ang mga pera ay patuloy na umaagos na parang agos. Nilagay nila sa garbage bag. Naisip ni Joe na medyo mabagal ang proseso. Pero nang dagdagan ang pressure, hindi nila makontrol ang tubo. Ang mga perang papel na lumilipad sa langit ay halos napangiti ang lahat. Binawasan nila ang pagsisikap at nagsimulang magtrabaho muli, ngunit hindi nila alam na nakaligtaan nila ang isang napakahalagang detalye. Hindi pala nila naayos ang usok mula sa pagsabog. Sa oras na ito, umaagos na ang usok sa tubo, lumutang hanggang sa gilid ng tindera. Nataranta ang tindera matapos itong makita. Bilisan mo at tawagan ang security. Nagtaka naman sa kakaibang eksena, ngunit sinabi ng control center na hindi tumunog ang alarma ng sunog. Para malaman, maaari lamang nilang ayusin na may bumaba at tumingin. Hintayin ang seguridad na dumating sa basement. Aksidenteng nabangga ang dalawang tao na nagdadala ng mga pera. Diretsong pinigilan ng security guard. Tanungin sila kung naamoy nila ang usok. Ah hindi, noong bata pa kami, nawala na ang mga pang-amoy namin. Nawalang ng pag-amoy dahil sobrang sipon natin. Tama, dahil parang normal na mga tao lang naman sila. Pinaalis na sila ng mga security. Hindi nila alam na may perang laman ang mga garbage bag. Pagpasok nila sa dulo, natagpuan ang usok na lumalabas sa isang silid. Agad silang alerto, direktang buksan ang pinto at pumasok dito. Pero nakita nila ang isang trabahador na naninigarilyo. Mahigpit na ipinagbabawal ang paninigarilyo. Nang tinanong siya ng security, naging matapang ang lalaki dahil matagal na siyang nasuhulan ni Matt. Nakatanggap ng sapat na pera para matanggal sa trabaho. Napakasimple ng gawain na kailangan lang niyang humaihit ng isang buong sigarilyo. Ngayon ang security guard ay sumagot sa control center. Akala nila ang pinagmulan ng lahat ay ang taong ito na naninigarilyo. Matagumpay na naresolba ang krisis. Nadaanan din nila ng maayos ang truck ng basura. Dinala ang mga pera sa kanilang sariling truck. Ang susunod na hakbang ay babalik si Joe sa bilangguan. Ang katangi-tanging plano sa pagnanakaw ay darating sa isang perpektong conclusion. Kung tutuusin, malapit nang matapos ang kanilang mga sentensya. Kung natuklasan sa oras na ito, baka ang perang ito ay hindi na mahawakan pa. Sumakay sila sa asul na sports car. Nagsimula sa paglalakbay pabalik sa bilangguan. Nakita ng kasama na tamang oras na. Tumango bilang senyales sa mga nasasakupan na kumilos. Kinuha niya ang lapis mula sa bantay ng bilangguan, at nilagay sa tissue. Ni-wrap nila, pagkatapos ay isaksak ito sa socket upang magdulot ng short circuit. Matagumpay na nasunog ang tissue. Itaas lang ang basurahan. Matagumpay ma-trigger ang alarma sa sunog. Nakikita ng warden na hindi ito ang solusyon. Kung masunog ang buong bilangguan, siya ay patay. Kaya kailangan humingi ng tulong sa sunog. At ang dalawang bilanggo ay nagpanggap na bumbero. Sumabay sila sa fire truck. Bumaba kaagad sa sasakyan pagdating sa kulungan. Bumalik sa medikal na silid sa pamamagitan ng nakaraang daanan. Ang alarma ng sunog ay dumating sa pinangyarihan na kinakabahan. Bumukas ng malakas ang pinto. Nalaman lang na ang nasusunog dito ay basurahan lamang. Natulala na lang ang mga bumbero. Nakumpleto ang misyon ng sunog sa isang segundo.
Inalis din ang alarma sa kulungan. Pagbalik ng nurse sa silid, nandoon na rin si Joe na parang wala lang nangyari. Matagumpay na nakagawa ng alibi para sa kanyang sarili. Akala niya perpekto ang planong ito, ngunit may balita sa T V noong araw na iyon. Kaso ng nawawalang pera sa speedway umuusad. Naharap daw ang pera sa isang garbage truck. Nalito naman si Joe sa balita. Nahirapan sila sa pagkuha ng pera. Bakit naman hindi tinago ni Matt ng mabuti? Pagkalabas ng kulungan, nakita niya agad ang kapatid ni Matt. Ngunit nalaman na nagpunta sa ibang bayan si Matt. Hindi na muling babalik sa syudad. Umuwi na lang si Joe. Pakiramdam ay pinaglaruan siya. Biglang may tumunog sa labas ng pinto. Lumabas siya at tumingin. Hindi alam kung sino ang naghagis ng pala sa pintuan ng bahay. Naisip ni Joe na ito ay isang uri ng kalokohan. Nagmumura, tumalikod siya at umalis. Pero biglang nagbago ang isip. Hindi ba may pulang pala naman siya? Agad niya itong kinuha. Pagkatapos ng ilang operasyon, nahukay nga niya ang perang ninakaw. Lumalabas na hindi ibinalik ni Matt ang lahat ng pera. Nang ang lahat ay nagdadala ng pera. Palihim na kumuha ng dalawang bag at itinapon sa totoong basurahan. Maghintay lamang hanggang sa may libing ang dalawang bag ng pera. Matagumpay na mahahanap ito sa pamamagitan ng pag-asa sa tagahanap sa loob. At hukayin muli ang mga ito, at ibalik ang lahat ng iba pang pera sa pulisya, upang matuldukan ang usaping ito sa lalong madaling panahon. Nasira ang sistema sa karera noong araw na iyon. Hindi nila alam kung gaano karaming pera ang natanggap, kaya nang binalik ang mga nakuhang pera, konti lang pala ito. Iisipin nila na ang pagnanakaw na ito ay hindi nagdulot ng malaking pinsala. Maaari ring gumawa ng isang maliit na paghahabol mula sa insurance. Malapit nang itigil ng pulisya ang pag-iimbestiga sa kaso. Sa ganitong paraan, magagamit ng lahat ang perang ito ng maayos. Buong buhay ay mayaman.